Dito pa rin sa lungsod ng Cauayan, labis namang napakinabangan ng mga residente sa Barangay Kabaratan or Carabatan Bacareño ang generator set na ibinigay sa kanila ng pamahalaang lungsod ng Cauayan. Dahil sa paghagupit ng bagyong Nika, maraming mga punong kahoy at poste ng kuryente ang natumba dahilan upang mawala ng supply ng kuryente ang malaking bahagi ng lungsod. Habang kasalukuyan ang ginagawang pagsasaayos ng Isabela Electric Cooperative 1 sa mga poste at linya ng kuryente na napinsala ng bagyo, pansamantala ay ginagamit ng Barangay Bacareño ang generator set mula sa LGU Cauayan. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Team kay Barangay Chairman Flordeliza Salvio, malaking tulong ito upang ma-charge ng mga residente ang kanilang mga cellphones at gadgets na nagagamit nila sa pag-monitor ng lagay ng panahon ngayong panahon ng sakuna. Sinabi nito na boluntaryong nagbigay or nagbibigay ang mga residente ng bayad upang pambili ng krudo, ngunit ngayon ay ikinatutuwa nila ang na mayroong ibibigay ang LGU Cauayan na krudo sa kanilang barangay na kanilang magagamit sa pagpapagana ng generator set.